Shout out, shout out po. Bangag po kami ngayon, walang tulog.
Bakit naka-video ka? <laughs>
Hello! <laughs> Shout out, shout out po. Special pa itong sinakyan namin dahil wala po, walang bus.
Ba,
Oh my goodness. Ayan po. <laughs> Walang tulugan. <laughs> Shibang. <laughs> Imagine, ang ticket ni Maricoy, magkano Maricoy?
one fifteen.
one hundred fifteen one way. Ang sa akin ay hindi ko pa po alam dahil octopus ay same din siguro or mas mahal ang sa akin yata dahil Hong Kong ako, Maricoy.
Oh, ano na yan?
Never mind.
Bakit naka-video?
Be, be happy.
Ano yan? Gagawin mong reels yan? Tawarin ka.
<laughs> Special. Yan. Alis na po yung aming, aming ano. Yan. Maricoy. Matulog ka na matulog kay mabilis lang to. Yan po. Oh. In the morning, ay Diyos ko, karga-karga ko pa itong aking ano. <laughs> Huwag ka na matulog, Maricoy, mabilis lang to. Uy, madilim pa. Alas sais na.
歡迎乘搭機場快線，本班列車前往青衣站、九龍站同香港站。
Hindi pa, hindi pa po siya nakikita sa labas.
祝 各位有 一個愉 快嘅旅程。歡迎乘搭機場快線，本班列車 前往青衣站、九龍站和香港站。
Inaantok ka, Maricoy. Ako talaga hindi ako nakatulog.
祝各位有一個愉快的旅程。
Antok na antok ako.
Welcome to the Airport Express.
Oo, ikaw nakatulog ka.
Hmm?
Hindi mo nga namalayan yung binubunggo ka na ng ulo ng isa eh.
This train will stop at Tsing Yi, Kowloon and Central Hong Kong.
Yung katabi mo, binubunggo ka niya.
We hope you have a pleasant journey. 下一站 青衣。
Kaya tulog na tulog ka talaga.
下一站青衣。Next station, Tsing Yi。
Tsing Yi na tayo. We are now in Tsing Yi. Madilim pa. Wala po kasing bus. Suspended po yung bus, kaya nag-train po kami. Ako, pag ako yung mag-taxi mamaya, sure na sisingilin ako ng mahal. Hope so mabait yung taxi driver.
Kasi noon, nangyari yun, Maricoy, one hundred yung single sa from Canosa to sa taas lang. one hundred. Shout out, shout out po. Madilim pa po. Unang train, ang ano oras po ay six fifteen. So, kaya po kami nakasakay ngayon ni
各位乘客請注意，八號熱帶氣旋信號現正生效，交通服務 可能受影響。
Maricoy. Oh, kuluntong ka na, Maricoy.
列車資訊架上 面擺放咗有關 香
You are here now.
Hindi palang paluin kita dyan eh.
港各 類 天氣警告嘅單張，歡迎取閱。各位乘客請注意，八 號 熱帶 氣旋信號現正生效，交可能受影響。
<laughs> Wala na nga pong ano. Laki na nga pong pamasahe, maliligaw pa si Maricoy.
列車資訊架上擺 放了 有關香港各類天氣警告的單張，歡迎 檢閱。
Ililigaw ko pa. Naku, itaas ko yung paa ko. Bawal ba?
Your attention please. The tropical cyclone signal eight is in place, and your onward travel may be affected.
Para maunat man lang.
Free leaflets about the Hong Kong weather signal system are available in the train leaflet holders.
Para ang laki-laki ko naman dito, Maricoy.
Tama na yung Maricoy, pag reels mo, parang tayong buwang.
Anong reels ka dyan? Hindi na reels to. Walang ano to, F B yung isang to. Ang ano lang talaga ito, white. Grabe, ang dilim pa, no? Hindi pa talaga nakikita sa labas. O dahil lang sa ano talaga yung ulan.
Maulan kasi.
Mm, kaya hindi nakikita. Akala mo dagat yung ano, Maricoy, hindi na. Ayun, lumiwanag na. Nasa bridge na po kami. Yan, nakita niyo po yung bridge.
Yung papunta ng ano yan, marekoi? Macau?
Hmm.
No? Nasa, papun- nasa bridge na po kami na papuntang Macau. Galing din na ng pagkagawa. Konti lang po yung pasaheros, kami lang oh. Dito. O konti lang. So, pagdating po doon, wish po na meron pong taxi pa uwi para po kami makauwi na dahil may walk po kami. So, bali papunta pa lang po ng Tsing Yi. Parang hindi naman po gaano mahangin sa labas. Ay, maulan. Maulan.
Kaya pala hindi gaanong nakikita po sa labas kasi maulan siya. Yun lang ang ano dito, diferensya dito sa cellphone ko kahit hindi maano mas in front eh. Yan. Wala po siyang katao-tao, kami lang po. Yan. Konti lang po kasi ang pasaheros doon kaya wala po siyang katao-tao. Madilim po siya, madilim. Kasi lakas po kasi ng ulan. Hindi halos nakikita kasi lakas ng ulan. Tulog ka na, Marekoi. Gisingin kita, mamaya. Hindi pa, ka, hindi pa kami nakakarating ng Tsing Yi. Grabe, ang layo ah. Sobrang lakas po ng ano, unang hangin po sa labas. Buti na lang may train, may masakyan po kami. Yan po yung dagat. Dagat.
Ayan. Pa paano na po yata ng train pa. Hindi pa. Ah, oh, Diyos ko, grabe ang itim ng langit. Nasa tunnel po kami ngayon.
Wala pa tayo sa Tsing Yi, Mariko.
Wala pang ano, haba. Super. Kaya nga tapusin ko to hanggang sa dulo eh. Hong Kong, kung ilang oras. Di ba um- umaano ng twenty-five minutes to? Ngayon mabagal. Wala pa sa Tsing Yi, oh. Halos nasa uh, ilang minutes na to. Diyos ko. Gabayan niyo po ninyo kami.
W
Aray, ako pa ako pa yan.
青衣，右邊嘅車門將會打開，請記得帶走你嘅行李。青衣，右邊的車門將會打開，請不要忘記您的行李。青衣， Doors will open on the right.
So, sa Tsing Yi pa lang tayo.
Please take all your baggage with you.
So, next is Kowloon.